Oh my God! Wow! Oh, panibagong buhay, bagong pag-asa. Yehey! Good morning. Amo, good morning. Good morning. Sabi ikaw. Good morning, mga idol. Dali. Hmm? Hmm? Ang batang makulit.
Suot na sa aso. Ang tutoy niya, oh, nagalabas.
Kape na, kape.
Nasi-CR ako. Oreo. Kagatin mo yung tutoy ni ano, Dodoy, dali. Oreo, kagatin mo yung tutoy niya. Di hinubad na. La.
Ayan na. Hello, hello. Sige.
Hindi mo natakot.
Gati ng tutoy mo. Sige. Gati mo yung tutoy, yung tutoy, yung tutoy. Sige.
<laughs> Layas. Wais. Hala ka. <laughs> Hala ka. Hala. Ay, wag niya, marumi.
Oo, pagkain niya na aso.
Yeah, may tae yan.